Lagi siyang naghintay. Ang mga oras, ang mga araw, ang mga linggo, ang mga buhay ay dumaraan sa kanyang harapan habang siya ay nagkukubli sa mga ilusyon ng paghihintay, tulad ng isang taong sumisilong sa isang silungang pinahina ng sakit, ngunit puno pa rin ng mga pangakong hindi natupad. May isang tinig sa loob niya, napakalalim, na bumubulong na isang araw siya ay babalik. May isang pagtitiyaga ng pag-asa, marahil ay matigas ang ulo, na nagpapaniwala sa kanya na ang muling pagkikita ay hindi lamang posible, kundi kailangan. Dahil ang pagmamahal na nararamdaman niya, ang apoy na kumakain sa kanya, ay sapat upang panatilihing buhay ang kanyang kaluluwa, kahit na siya ay nasa isang napakalawak na kawalan. Ngunit ang oras ay walang habas. Napagtanto niya iyon sa paglaon. Tulad ng lahat ng bagay, kabilang ang mga damdamin, ay may kani-kanilang siklo, tahimik na pagkabulok. Nakita niya ang sarili sa isang bagyong puno ng mga pag-aalinlangan, naghahanap ng mga sagot na hindi dumarating, hawak-hawak ang pananabik na nagiging lalong hindi matitiis. Kumakapit siya sa ideya na, kahit na ang mundo ay magpatuloy, mayroong isang mahalagang bagay na tumatawag pabalik sa kanya sa kanyang pinagmulan. Isang bagay na parang isang pagkakamali na hindi na niya alam kung dapat niyang itama, o kung dapat niyang tanggapin ito bilang bahagi ng kanyang sariling kasaysayan. Bawat iniisip, bawat alaala, ay tila nagpapalalim sa sugat. Dahil ang sakit ng paghihintay ay hindi nanggagaling sa kakulangan ng mga sagot, kundi sa kawalan ng katiyakan. Naliligaw siya sa mga alaala at sa mga pangakong hindi natupad. Ngunit mayroong isang bagay na mas banayad na hindi niya maintindihan. Natatakot siya sa kalungkutan, ngunit ang mas nagpapakonsumo sa kanya ay ang takot na sa kanyang pagpapabaya, hindi lamang siya iniwan, kundi nakalimutan na. Sa bawat araw na lumipas, tinatanong niya ang sarili, nakalimutan na kaya siya nito? Palagi niyang pinaniniwalaan na ang pag-ibig ay isang puwersang may kakayahang magdala ng mga mundo, nang makagawa ng imposible na maging posible. Ngunit ngayon, habang lumilipas ang panahon, ang katotohanan ay pumalit ng marahas. Nagsisimula niyang mapagtanto na, sa halip na panatilihin siyang buhay, unti-unti siyang pinapatay ng kanyang pag-asa. Hindi lang ang pagkakawalay ang nagdulot sa kanya ng sakit, kundi pati ang ideya na ang pag-ibig na akala niyang walang hanggan ay hindi pala isang istorya na handa na niyang pakawalan. Nagsimula siyang mapagtanto, sa makatuwid, ang isang bagay na mas malalim. Ang katotohanan na labis na tumanggi ang kanyang kaluluwa na tanggapin, ang paghihiwalay ay permanente. Wala nang pagbabalik. Ang mga salitang matagal na niyang nais marinig ay nawawala na sa hangin, ang mga pangakong naglalaho na parang usok, habang unti-unti niyang naiintindihan na, magpakailanman, hindi na siya mahal nito sa parehong paraan. Wala nang mga muling pagkikita o mga pangako na gagawin. Siya ay nag-iisa na lamang at ang pinakamasakit ay hindi ang kalungkutan mismo, kundi ang pagharap sa katotohanan, ang inaasahan niyang bumalik ay hindi na babalik.
Ang sakit ng pagtanggap ay higit pa sa sakit ng paghihintay. Dahil kailangan niyang matutong mamatay para sa kung ano ang akala niyang kanyang kapalaran. Kailangan niyang maintindihan, minsan at para sa lahat, na ang pag-ibig ay hindi maaaring pilitin, hindi maaaring manatili sa pamamagitan ng lakas ng mga pagnanasa at pangungulila. Ngayon ay naiintindihan niya na ang pinapanatili niyang buhay ay isang ilusyon lamang. Hindi ang alaala nito ang sumusuporta sa kanya, kundi ang pangangailangang maniwala na may mangyayari pang iba. Pero ang mangyayari iyon ay hindi na mangyayari. At kailangan niyang harapin ito ng may kalupitang halos sumira sa kanya. Kung hindi niya ito bibitawan, hindi siya kailanman makakapagpatuloy. Maliwanag iyon. At higit pa roon, nagsisimula na niyang maunawaan na ang kanyang sakit ay nagmumula sa pagkakapit sa bagay na hindi na umiiral. Ang proseso ng pagtanggap ay hindi naging agaran ni madali. Ang bawat piraso ng kanyang kaluluwa na kumakawala mula sa pag-asang iyon ay isang bahagi ng kanyang sarili na namamatay at muling nabubuo. Kailangan niyang patayin ang mga nagsisilbing dahilan ng kanyang pagkatao noon upang maging ang tao na kailangan niyang maging. Ang sakit ng pagkawala, ang sakit ng paghihiwalay, sa wakas ay naging sakit ng paggising. At sa paggising, dumating ang ginhawa na hindi niya alam na kinakailangan niya. Ngunit, sa parehong pagkakataon, dumating din ang malalim na kalungkutan ng rebelasyon na ang kanyang sariling pakikibaka, gaano man ito katindi at tapat, ay hindi magbabago sa mga katotohanan. Wala siyang kontrol sa nangyari. Wala siyang kontrol sa pagtatapos. Ang kinatatakutan niyang wakas ay, sa katunayan, ang huling yugto lamang ng isang prosesong nagsimula ng mas maaga, sa isang paraan na mas tahimik kaysa sa handa siyang aminin. Naghawak siya sa katapusan, ngunit ang simula ng paghihiwalay ay matagal nang natatapos. Ang mga distansya, ang mga pagkukulang, ang mga palatandaan na mayroong nagluluwag. Lahat ng ito ay hindi niya pinansin dahil laging sinasabi sa kanya ng pag-asa na, sa huli, lahat ay magkatutugma. Ngunit ngayon, nakita niya. Ang nag-iisang bagay na nagkatugma ay ang pagtatapos ng bagay na labis niyang nais mailigtas. Ang pinakamahirap na pagtanto niya ay maunawaan na ang pag-ibig, gaano man ito katindi, ay hindi maaaring lampasan ang mga hangganan ng hindi na naroroon. Sa wakas, napagtanto niyang ang kanyang pagtutol ay hindi nasa pakikipaglaban para sa kanya, kundi sa pagtanggap na ang bagay na kinatatakutan niya ay, sa katotohanan, ang kanyang katotohanan. At habang lalong lumalaban siya dito, lalo siyang nasasakal. Ang panahon ng paghihintay, kasama ang lahat ng kanyang mga pangitain, lahat ng mga tanawin at lahat ng mga inaasahang ipinangako, ay nagwakas na. At ngayon, siya'y nakaharap sa kanyang sarili, harap sa kanyang sariling buhay, walang mga ilusyon na nagpapanatili sa kanya sa pag-ibig na iyon, na kahit gaano man kaganda, ay hindi na maaaring maging bahagi ng kanyang kasaysayan. Ito'y panahon na upang lumikha ng bagong kwento, upang tingnan kung ano ang natitira, at sa tapang, magpasya na maaari siyang magsimula muli. Ang natira ay ang sakit ng pagkawala, ngunit pati na rin ang pangako ng bagong pagmulat.
Ang unang hakbang, ang pinakamahirap, ay ang maintindihan na maaari siyang magpatuloy. Na hindi na niya kailangan pang mangunyapit sa bagay na hindi na babalik. Ngunit hindi ibig sabihin nito na mawawala na ang lahat. Mawawala ang ilusyon. Ngunit matatagpuan niya ang katotohanan sa kanyang sarili sa isang daan na ngayon ay nagbubukas sa harap niya. At sa pagtanto niya nito, naramdaman niya ang isang bagay na matagal na niyang hindi nararamdaman, kalayaan. Dahil, sa wakas, alam niya na ang naghihintay, ang lumikha ng maraming pangyayari, ang naligaw sa kanyang mga sariling inaasahan, ay hindi na siya. Siya ngayon ay maglalakad kasama ang katotohanan na ang ibang mga paghihiwalay ay ganap, na ang pag-ibig ay hindi kasunduan na maaaring muling pag-usapan, na ang pagtanggap sa pagkawala ay, sa katunayan, ang susi sa sariling kalayaan. At sa gayon, siya ay nagsimulang maglakad. Tumingin siya sa abot-tanaw, na para bang may nakikita siyang higit pa sa espasyo na nagpapalawig sa harap niya. Ang kalangitan ay tila mas malawak ngayon, ang liwanag ng dapit-hapon ay humahaplos sa kanyang balat ng may lambing na hindi niya maipaliwanag. Ang sakit ng pagkawala ay naroon pa rin, ngunit mayroong isang bagay na iba sa sandaling iyon. Isang bagay na hindi pa niya ganap na naintindihan, ngunit nagsisimula ng magpahayag ng banayad, na para bang isang sulyap ng mas malalim na katotohanan. Ang pagtanggap, tulad ng natuklasan niya, ay hindi isang bagay na nangyayari bigla, na parang isang pitik. Ito ay isang proseso. Isang agos. Isang patuloy na kilusan na bumabalot sa kanya ng hindi natitinag na kabaitan. Sa kaibuturan, alam niyang ang pinakamahirap na bahagi ay nangyari na, hinarap niya ang kawalan, ang pagkawala, ang katahimikan. At ang kawalan, sa isang paraan, ay nagiging isang uri ng presensya. Isang bagay na maaari niyang tahanan ngayon, nang walang takot, nang walang pangangailangang labanan ang hindi na mababago. Unti-unti niyang napagtanto na ang prosesong ito ng pagtanggap ay hindi tungkol sa simpleng paglimot o pag-abandona sa pag-ibig. Hindi iyon. Ang simulaing natututunan niya ay ang pag-ibig, ang pag-ibig na masidhing pinalago niya, ay hindi kailangang burahin. Hindi niya kailangang tanggalin ito upang makapagpatuloy. Hindi ito tungkol sa paglimot ng mga alaala o damdamin, kundi sa pagkatutong mabuhay kasama ang mga ito sa ibang paraan. Isang paraan na hindi na siya itatali sa nakaraan. Ilang taon siyang namuhay sa lilim ng pag-asa, nag-isip, nangangarap, humahabi ng mga balakin ng pagbabalik na hindi na magaganap. Ngunit mula noong tinanggap niya ang paghihiwalay, tinanggap niya ang katotohanan na dinala sa kanya ng buhay, natuklasan niya na ang pag-ibig, sa kanyang pinakadalisay na anyo, ay maaari ring maging pambihira. Hindi dahil nilalayuan niya ang lahat ng nararamdaman niya, kundi dahil, sa pagtanggap nito, pinapayagan niyang lumago ang sarili, magpatuloy, nang walang pangangailangang manatiling nakadikit sa hindi na nagbibigay silbi sa kanya. Ngayon, habang tinitignan niya ang nakaraan, hindi na siya nakakaramdam ng galit o pagkabigo. Tanging ang pagkilala sa kagandahan ng nangyari, at ang kalinawan ng kailangang iwanan.
Parang iniwan niya ang isang bahagi ng sarili sa isang lugar na hindi na niya binabalikan. At ang bahaging iyon, bagaman masakit, ngayon ay nagpapakain sa kanya sa isang hindi inaasahang paraan. Tila nakakahanap siya ng bagong kahulugan sa mga alaala, isang bagong ugnayan sa mga ito, nang hindi siya pinapanatiling nakakulong. At siya'y nagpatuloy sa paglalakad. Hindi para makalimot, kundi para muling matagpuan ang sarili. Hindi niya iniiwan ang pag-ibig, sa halip, niyayakap niya ang pagbabagong dulot ng pag-ibig na iyon. Sapagkat alam niya na ang sakit ng pagkawala at ang sakit ng paglago ay hindi magkahiwalay, kundi magkaugnay. Para sa kanya, ang sandaling iyon ng pagtanggap ay nagiging isang tulay sa pagitan ng nakaraan at ng hinaharap. Alam niyang ang landas sa unahan ay puno pa rin ng mga hamon, mga pagbabago, mga sandali ng pag-aalinlangan. Ngunit ngayon, naglalakad siya ng may kapayapaan, tanda ng pagkaunawa niya na hindi hinihiling ng buhay na kalimutan ang nakaraan, kundi matutunan kung paano mabuhay kasama ito sa paraang hindi na tayo nililimitahan. Nalaman niya, kaya, na ang pinakamagandang regalong maibibigay niya sa sarili ay hindi ang kawalan ng sakit, kundi ang kakayahang maging payapa sa nakaraan at sa anumang maaaring dumating. Dahil naunawaan niya na ang pag-ibig ay hindi isang obligasyon, hindi ito isang pasaning dapat dalhin ng mabigat. Ang pag-ibig ay isang kalayaan. At ang kalayaan niya ay hindi nasa kung ano ang magagawa niya para muling mapasakanya ang nawala, kundi sa kung ano ang maaari niyang malikha ngayon, na batay sa mga natutunan niya mula sa karanasang iyon. At sa paggawa ng hakbang na iyon, naramdaman niya ang bigat ng kanyang sariling pag-unlad. Hindi na siya ang dating siya. Hindi na siya nabubuhay sa paghihintay ng isang pagbabalik na hindi mangyayari, kundi sa kalayaang tanggapin ang kasalukuyan, tanggapin ang sarili, tanggapin ang buhay kung ano ito. Nakikita niya ng malinaw na, sa paggawa nito, nagiging mas matatag siya, mas buo. Sapagkat alam niya na ang katotohanan, gaano man kasakit, ang siyang magpapalaya sa kanya. Paglipas ng panahon, natutunan niyang muling kumonekta sa diwa ng kanyang sariling paglalakbay. At sa bawat bagong hakbang, napagtanto niya na ang sakit ng pagkawala ay hindi ang katapusan, kundi isang bagong simula. Naiintindihan niya na ang mga pamamaalam, gaano man ito kalaki, ay mga sandali lamang ng paglipat, ng pagbabago. Hindi ito tungkol sa pagwawaksi ng pag-ibig, kundi ang pagpapahintulot na magbago ito sa isang bagay na mas naangkop para sa kanyang bagong pagkatao. Hindi na niya kailangang manatili sa imaheng mula sa nakaraan. Mayroon siyang hinaharap sa harap niya na maaari niyang pagtahakin ng mga bagong daan, bagong pag-ibig, at mga bagong posibilidad. Ang sakit dati, ang sakit ng walang katapusang paghihintay, sa wakas ay nagsimulang maglaho. Hindi na siya naghihintay para sa isang bagay na hindi niya kontrolado. Siya na ngayon ang lumikha ng kanyang sariling realidad. At ang realidad na iyon ay hindi na kailangang maikulong sa isang bagay na wala na.
Ang pagtanggap ngayon ay isang pagpipilian. At pinili niyang mabuhay, piliin ang kalayaan, piliin ang kapayapaan. Ngunit hindi pa tapos ang kwento. Dahil sa bawat hakbang na kanyang ginawa, mas malalim niyang nauunawaan ang sarili. Ang paggising, bagaman masakit, ay hindi ang katapusan, kundi ang simula ng isang mas malawak na paglalakbay. Handa na siya para dito. Ngayon, nahaharap siya sa isang bagong katotohanan, hindi na siya nag-aasam ng mga sagot. Nabubuhay na siya para sa kanyang sariling mga sagot. Sa wakas, napalaya na niya ang sarili mula sa bigat ng isang pag-asang pumipigil sa kanya. Hindi na siya umasa sa pagbabalik. Pinahintulutan niyang ipagpatuloy ang kanyang landas. At sa kanyang pagpapatuloy, napansin niya na ang tunay na kalayaan ay nagmumula sa loob niya. Ngayon, sa bawat hakbang na kanyang ginagawa, mayroong kakaiba sa kanyang tindig. Hindi lamang ang katawan niya ang kumikilos, ang kanyang kaluluwa, na mas magaan ngayon, ay sumusulong na may kumpiyansa ng isang taong hinarap ang hukay ng pagdududa at lumabas dito ng mas malakas. Nagsimula na siyang maramdaman na kaya niyang lumikha ng bago, isang bagay na hindi hinuhubog ng kawalan, kundi ng presensya ng kung sino siya ngayon. Hindi na siya naghahanap ng mga sagot sa labas. Natagpuan na niya ang mga sagot sa loob ng kanyang sarili. Ang katotohanan, ang katotohanang kinatatakutan niya noon, ay hindi na siya pinipigil, kundi nagbibigay sa kanya ng lakas. Hindi na niya kailangang kumapit sa nakaraan. Kaya na niyang tumingin sa hinaharap, sa mga bagay na darating pa, at maunawaan na, sa bagong landas na ito, hindi na siya nag-iisa. Nakahanap na siya ng bagong uri ng kasama, ang kanyang sarili. Natutunan niyang, upang magpatuloy, hindi kinakailangan ang pagbabalik ng iba. Ang kailangan niya, sa totoo lang, ay ang pahintulot sa kanyang sarili na maging bida sa kanyang kwento. Ang dala-dala niya ngayon ay hindi na ang sakit ng nakaraan, kundi ang mga aral na hatid nito. Nagsimula siyang maunawaan na ang mga sugat, kapag inalagaan ng maayos, ay maaaring maging makapangyarihang pinagmumulan ng karunungan at lakas. Alam niya na ang mga bakas ng isang nawalang pag-ibig, bagaman kapansin-pansin pa rin sa kanyang kaluluwa, ay hindi na siya nililimitahan. Naging bahagi na sila ng kanyang kasaysayan, ngunit hindi na sila ang pangunahing kabanata. Ang kwento na sinusulat niya ngayon ay kanya. Gumagawa siya ng bago, isang bagay na marahil ay hindi pa niya naisip dati. Bawat bagong araw, kasama ang mga hamon at pagpapala nito, ay lalo siyang inilalapit sa kanyang tunay na sarili. At sa paggawa nito, nagsimula siyang mapansin ang kagandahan na naroroon sa kanyang sariling pagbabago. Hindi na siya ang nilalang na naghihintay, na hinuhubog ayon sa ideya ng isang imposibleng pag-ibig. Siya ngayon ay isang taong muling binuo ang sarili, na piniling mabuhay ng buo, kasama ang lahat ng kanyang pagiging, lahat ng kanyang mayroon, lahat ng kanyang naging. Pinahintulutan niya ang kanyang sarili na maging tunay, nang walang mga inaasahan ng isang pag-ibig na wala na.
At sa paggawa nito, natuklasan niya ang tunay na kalayaang nagmumula sa pagtalikod sa mga bagay na pumipigil sa ating paglago. Sa tahimik ng kanyang kaluluwa, napagtanto niya na, kahit na may mga pagkakamali, pagkukulang, at mga sakit siya, siya ay karapat-dapat na umibig at ibigin. At ang pagdama na ito ay hindi nakadepende sa kahit kanino, kundi sa kanya lang. Ang pagtanggap sa sarili, kasama ng mga imperpeksyon at mga peklat niya, ay ang pinakamagandang regalo na maibibigay niya sa kanyang sarili. Hindi na niya kailangan ng pangakong bumalik. Natagpuan na niya ang kanyang sariling pangako, ang pangako na mula ngayon, pipiliin niyang magpatuloy, nang walang mga tanikala, walang mga ilusyon. Maglalakad siya sa buhay na may kamalayan na ang pag-ibig ay hindi isang bagay na dapat hilingin, kundi isang bagay na dapat maranasan, palagi, una sa lahat, sa kanyang sarili. At sa gayon, nagpatuloy siya. Hindi na nag-aantay ng imposible, kundi patungo sa kung ano ang tunay na totoo. Kung naramdaman mo na ang paglalakbay na ito ay humipo ng malalim sa iyong kalooban, ang susunod na hakbang ay malinaw, hayaan mong bigyan mo ng unang hakbang din ang iyong sarili. Huwag ka nang maghintay pa sa pagbabalik ng mga bagay na hindi na bahagi ng iyong landas. Ang nasa harapan mo ang siyang simula ng iyong tunay na lakas. Kung naramdaman mo ito, huwag nang magsayang ng oras. Ang tunay na pagbabago ay nagsisimula ngayon. I-click dito at sumama sa akin upang tuklasin kung ano pang maiaalok ng buhay.